Hello! It's me again, Lanz Wail. So ayun, may nag-message sa atin. Ang sabi dito, "Hi ate, ask lang po, ano po yung usually na dinadala mo kapag umaakyat ka ng bundok, yung madaling bitbitin?" So ayun, gagawan ko na lang siya ng video para sa mga ibang nagtatanong kung anong mga kailangang dalahin. Siyempre, first, yung ating backpack. Since yung kung ang hiking po natin is one day lang or hindi tayo mag-overnight, yung dadalhin nating backpack is yung maliit lang. So yung sa akin na dinadala ko yung maliit lang. Sakto lang na magkasya yung ating mga kailangan sa pag-hiking natin, pag-akyat ng bundok. Siyempre, hindi mawawala yung uh, two liters na tubig. Kailangan may dala-dala tayo kapag nag-akyat tayo. Siyempre, kailangan din natin ng tubig habang nag-akyat tayo para magkaroon tayo ng lakas. Pero ito, hindi ko naman siya masyadong nauubos ng siguro sa two liters, siguro mga one hundred milliliters lang nauubos ko, one liter lang. Siyempre, kailangan din natin ng wipes or ng tissue. Kailangan natin yan. Tapos, syempre, for safety, kailangan natin ng whistle. Yan. Kasi just in case na nag-akyat tayo ng bundok, tapos naligaw tayo or naiwan tayo or nawala, at least magwi-whistle lang tayo para marinig tayo ng ating mga kasama. Syempre, kailangan din natin ng flashlight, headlight or flashlight. Kailangan natin yan, emergency, pang emergency. Lalo na pag madilim, hindi natin makita. Kailangan din natin ng insect repellent. Dahil sa bundok, hindi natin alam, maraming, maraming mga insekto doon or lamok na pwedeng kumagat sa atin. So, kailangan natin ito. Kasi, pag bundok marami talagang di maiwasan. Siyempre, kailangan din natin ng sunblock para sa protection natin ng skin. Hindi porkit bundok yung aakyatin natin, malamig. Siyempre, may araw pa rin yun. Hindi, so, kailangan din natin ng sunblock, protection sa ating skin. Siyempre, para hindi ka mauha, para hindi ka ma-boring or minsan nagugutom ka na, kailangan mo rin ng Snickers or chocolate, any chocolate po. Sa akin kasi ito yung dinadala ko kapag nag-akyat ako ng bundok. Pampatanggal gutom pag nagugutom ka na or pampadagdag ng energy mo sa pag-akyat mo. Tapos, usually na, din, na dumadala din ako ng ano, ng Jelly Ace. Kasi yung Jelly Ace, nakaka-lesser siya ng uhaw. Kasi pag inom ka ng inom ng tubig, so kailangan mo rin mag-ihi ka ng mag-ihi. Kaya diba? Siyempre bundok yun, marami kang kasama kapag nag-hiking kayo. Mamaya may, may ahas pa doon sa tabi kapag ihi ka ng ihi, hindi mo alam, diba? So, nagdadala po ako nito ng Jelly Ace. Kasi yung Jelly Ace, nakakabawas po to siya ng uhaw.
Yan, kasi pag nagkain ka daw ng jelly is, kasi siyempre maano siya, diba? Tapos syempre, can-, candy, magdala rin kayo ng candy, pang papa-energy nyo, pang pa-energy nyo, nyo to. Ang binibili ko lagi is yung Fisherman. Ayan, ma, ano to siya, menthol, menthol. Habang naglalakad ka, at least meron kang pang papa-energy kapalit ng mga chocolate. Siyempre, huwag ka rin kumain ng madami kasi pag nagkain ka ng madami, pagbusog ka. So, medyo mahirap din yun kapag nag-akyat ka ng bundok. Siyempre, ito, minsan kuma-, nagadala din ako nito pagkain. Ayan. Tapos, yung ating first aid, kailangan natin ng alcohol, ng bulak, diba? At saka ng ating mga first aid kit. Yan. Tapos, siyempre, tanggal ng boring. Kailangan mo rin ng earphone, earpods habang naglalakad. Yung iba kasi gusto nila may music. Ayaw nila ng mga ibang ano, habang naglalakad sila. Pwede natin gamitin kapag nagpapahinga tayo, diba? Pahinga tayo. Siyempre, magdala rin kayo ng lunch nyo para hindi kayo magutom. At syempre, yung ating camera, hindi mawawala yung camera pag akyat mo ng bundok. Ano yung nag-akyat ka lang doon, nagpagod ka. Syempre, kailangan mo rin ng memories na na- narating mo yung bundok na yon. Nakapag-hike ka doon, di ba? Yun, kailangan mo nun. Tsaka, ng ating power bank. So, kailangan mo rin ng power bank kasi just in case na malobat ka, at least meron kang extra battery. So, ayun. Kailangan din natin ng cup. Ayan. Tapos, siyempre, dala ka rin ng extra damit. Extra na pamalit, o diba? Just in case na may pwede kayong maligo doon or ano nga. Magdala kayo ng extra. Tsaka ng jacket. Magdala kayo ng jacket. Sa akin kasi pag nag-aakyat ako ng bundok, naka-jacket ako, tapos naka-leggings. Depende sa bundok na pupuntahan. Yan, o kaya leggings. So, yun lang. Bye-bye!